Guys, Jeff Abante again. Ayan, misis ko, magano kami. Mamalingki kami, mamalingki. Ayan, kasi medyo malamig na. At saka Saturday ngayon, malingki po tayo. Ayan, diyan po kami mamalingki. Ayan, Fresh Market. Meron ba kasi diyang ten percent discount. Oh, so, ayan, bagal lang misis ko. Uh, punta tayo doon. Punta tayo doon. Asan ka na? Ayan. Oh, hindi ba sara? Ayan. Punta tayo. Ayan. Market. Uh, Fresh Market. Ayan. Andyan po. Andyan po tayo pupunta. Ayan. Oh, open po siya. So, ayan. Pupunta po tayo din eh. Titingin tayo kung anong mabibili today.
Mahal mo.
Ah? Ayan. Hello! How are you? Ayan. Ang ating kababayan. Ayan, ano tayo? Oh, maganda ngayon yung video ah. <laughs> Ayan. Marami nga. Ayun. May fresh egg ba? Ayun oh. Ayun, okra. Ayun guys. May okra. Kuha tayo ng okra. Ayun, magkano yung okra? Para alam nyo, may idea kayo. Ang okra po ay six dollars and ten cents. Magkano yun sa Pilipinas? Convert, convert na naman tayo. <laughs> Ayan. Uh, kailangan natin ng togi. Be, togi be. Masarap yan. Togi tayo. Ayan, togi is two dollars and fifty-five cents. Ang isang ganito, isang balot. Ayan. Ano to? Ito, wala, sa iyo walang presyo. Mamaya pa yan. Ano pa bang mga pwedeng ano, uh, bilhin? Mm. Ay, ito, ang aking favorite. Maganda kasi yung ano dito eh. Ayan is uh, squash, kalabasa. Yung ganito lang kalaki guys is three dollars and twenty-seven cents. Tingnan mo. three dollars and twenty-seven cents. Ayan, ganito. Ganito kalaki. Ayan. Ayan, uh, ano pa bang ano? Ah, may tinapay. Siyempre, Pilipino tayo. Mahilig tayo sa tinapay. Si Pandikoko. Magkano ba itong Pandikoko na to? Magkano Pandikoko?
Parang Pilipinas.
five sixty-nine?
Parang Pilipinas.
Oh. Parang Pilipinas lang. five sixty-nine ang Pandikoko. Ang isa, at tatlong piraso. five sixty-nine dollars yan. So, alam mo naman, di tayo mahilig dyan. Dalawa lang. Okay. Ano pa? Ano pa bang tinapay? Ito be. Ayaw mo ito?
Yan.
Oo.
Ano hindi?
Uh, ang date nito is two thirteen. February thirteen. Hindi ko lang alam kung magkano itong nis, uh, ano, tasty bread.
Ito na. Ito na, ito na.
Ah, okay, nandun na daw. Kuha na misis ko. Ayan. Ayan, ano pa ba? Uh, mga gulay din dito. Ito, ito! Ano ba to?
Pechay.
Pichay, pichay. Pichoy. Magkano ang pichay natin? Pichay.
Fresh egg ba yun?
Ah, uh,
Fresh egg yun. Kala ko balot. <laughs> Ito pala yung balot.
Ah, hello po. Ayan, binlag ko na ngayon para magkaroon tayo idea. O mamaya ba natin malaman to guys? Uh, para may content, para may content tayo. Oh, kasi two, two weeks akong may sakit kaya hindi ako makapag ano, wala akong content. <laughs> Content creator. <laughs> Ayan, ano pa ba? What else? Aba, na English English na, no? Ano pa ba? Ah, mga Pilipino. Oh, Pilipino. Alam mo ba kung magkano itong ito, guys? Ano? seven eighty-nine yan. seven eighty-nine. Ito lang yon. Dollars. Oh, magkano yan? <laughs> Good luck. Good luck. Ah, bili tayo ng ginger, ginger kasi may ubo pa rin kasi ako eh. Kailangan ko to. Yan, ginger. Ang ginger. Ang ginger. Ayun, wala. Asan na? Ayan, ito na lang. Uh, mga konti lang kasi parang na ano na. Ayan. Tapos, meron kasi akong binibili ditong tinapay guys na binabaon ko. Asan na ba yun? Binabaon ko ang tinapay na yun. Asan ba yun? Ah, asan ba yun? Um, parang nawala. Nawala yung tinapay na binabaon ko. Asan siya? Ay, ito pala. Siyempre. Ayan, si Hansel. Ayan, binabaon ko yan. Kasi break time yun ang kinakain ko sa trabaho. Ayan.
Ah, mango.
Ayan. Oh, magkano ang egg mo to? Oh, mukhang brown na brown ah. Maganda yan, maganda yan.
Ah, mango.
Hello. <laughs> Ha? Mango? Mango, four ninety-nine.
Na yan.
Ah, oh, ayan oh.
Hindi yan kilo.
Kakapitas lang yan. four ninety-nine yung ano. Uh, per, per pound, ya? Oh, per pound. Ayun. May meron pa ba tayong baboy? <laughs> Meron pa baboy. <laughs> Hindi pa pala nahiwa yung kakabili natin. Ano pa ba? Oh. Ayan, busy-busy si kabayan natin. Oh. Ayan. Busy sila.
Ma, di ba may hinog pa to?
Mahihirap ba?
Pag nahinog te.
Mas maganda pa daw pag nahinog. So, wag na natin kainin yan. Pahinugin na muna. Tingnan muna natin yan hanggang...
Kasi yung binili ko kahapon, kuya, yung sinawsaw ko ba sa bagoong? Sarap.
Ako, ginoo ko, bagoong! Bagoong na naman! <laughs> Lalo tayong magkakaano niyan. Uric acid. <laughs> Masarap talaga, oh.
Ang sarap.
Tama yung sabi mo. Ayan.
Yun nga lang, may kamahalan, pero minsan
Ay, wala tayong, wala tayong magagawa. Nandito tayo sa ano, wala naman tayo sa Pinas.
nakain ang ano, five dollars.
Oh, five dollars daw, hindi daw makain.
Wala kayo yung ano, show.
So, nandito tayo sa labas, syempre, kailangan natin kailangan natin ng ano, i-accept na yung mahal ng bilihin. Ayan. Kumusta na si Mister Mo, ano?
Ano kuya?
Mister Mo, kumusta?
Okay lang. Sana ni
Da, hindi pa siya nag-ano? Hindi siya bumalik doon? Ayaw niya?
Wala lang eh.
Balik na lang siya.
Hindi, kuya, tinatry siyang i-ano ni ano. Transparent yung
Ni, Nino, wag mo nang ano. Eh, ano kung marami ka pa bang pera pambayad? <laughs> Sabay gano'n. Ano? Ay, magano tayo guys. Gizzard at saka ano, liver. Adobo. Ah, adobo, adobo. Ayan. Ano ba to? Chicken liver. Uh, magkano po siya? Walang naka-price. So, hulaan na lang natin yan mamaya. <laughs> Hulaan na lang natin mamaya yan. Masarap kasi ito yung adobo. Gusto ko ito yung adobo na ano, yung tuyo. Yung pa, pasusulakin ko ng husto. Oh, wala pala price. Ay.
Madarating lang kasi nito kahapon.
Oh, but, butin lang si ano natin eh binigyan agad tayo ng price.
Four, seven.
Oh, isipin mo. Eh, yung isa pa.
Ah, dalawa po. Ah.
Oh, ano naman yan?
Lima ang ano yun natin.
Para mix kasi yung ano, yung chicken liver at saka ano, gizzard.
Ay, anim.
Oh. four seventy-five, four seventy-six, so that, guys, four forty, four forty-six. Ayun, sige, bahala na kayong mag ano, mag uh, times sa mag-convert sa Pilipinas para magkaroon naman kayo ng problema diyan habang nanonood kayo. Siomai. Magkano siomai? Mukhang, mukhang masarap.
Masarap daw yan. Sabi.
Ah, sige, sabi. Siyempre, maniwala tayo.
Ako, may, meron ka pang ganun doon na, Ansi.
Asan? Ay, hayaan mo yan. Kailangan meron ako. Minsan kasi naubusan ng hansel dito eh. Alam mo naman tayo eh. Ah, Gabi. Ayan, Gabi oh.
Itong mangga, kuya, pieces, uh, ano siya, parang one thousand peso.
Gabi. Six pieces ano?
<laughs> Yes.
What? Ayan, ano, ay, paliwanag mo nga. Ang anim na piraso, magkano sa Pilipinas?
twenty-seven point six eight times forty-one.
one thousand plus.
one one, one thousand.
Ha?
one thousand one hundred.
one thousand oh.
Anim na piraso.
Grabe sa Pilipinas oh.
<laughs> Anim lang na piraso.
Oh. Samantalang, titira ko yan sa kapitbahay namin ah. <laughs> Dito, dito kailangan talaga bumili.
Sa bahay nila, nalalaglag yung mangga doon sa bahay.
Mm, nasa, nasa harapan ng bahay namin.
Dumaguete. one one siya.
Oh, grabe. Ayun, ayun na, sige, mag-convert na kayo guys. <laughs> Tulungan nyo kami mag-convert para maintindihan nyo na hindi pala ganun kadali. Kasi kami, nung pa-abroad kami, nagko-convert kami, laking income. Ngayon, convert nyo ngayon yung bilihin.
Anim na piraso, one one.
Oh, anim na piraso, one thousand one hundred dollars. Ginoo ko, dami sa bahay niyan, harap ng bahay yan eh.
Wala pa kayong ano,
Ano pa? Ah, ayan guys, uh, isi-share natin to. Mapahaba-haba na rin yung video natin, pero sige lang. Uh, ikakat natin yung iba niyan mamaya. Ayun. Hi!
Tingnan. Thank you so much.
Ayan.
Thank you.
Ah, sa baba, sa baba.
Mag-isa tayong sayote. Eh, wag na may ano pala.
Ah, sayote. Ayan guys, sinig oh, sige, try natin. Sinigang sa sampalo, uh, sa gabi. Uh, one, one dollar and ninety-nine cents. Ayan. Ang isang piraso. Oh, di ba? Good luck sa atin. Good luck sa atin. Ayan. Ayan, nabili natin. Meron na doon. Para meron tayong makain in a week.
Kalay natin na.
So medyo konting tipid tayo ngayon. May discount kasi dito guys ng ano, ng kakasahod lang ng G B S.
Oo.
So ten percent, right no? Tama?
Yes po.
Oh, ten percent.
So,
So malaking bagay na rin 'yon para sa aming ano, mga nagtatrabaho sa G B S na binibigyan kami ng discount dito sa store na to. So ayun, dito kami bumibili.
kasi yung may-ari, nag-work daw, ah, nag-work din sa G B S. Parang, ano lang.
In return lang niya sa ano, so mga time na siya nagwo-work.
Oo, oo. Oo.
O ayan, napaliwanag ni ate yung lahat ng ano sa mga oh.
Return na din ng may-ari sa ano, sa mga trabahador. Kasi galing din sila doon.
Oh. So shout out na lang sa may-ari.
Yun sabi. <laughs> Shout out sa may-ari.
<laughs> More discount.
Thank
<laughs> Sabi ganun. <laughs> More discount. Ay, shout out sa may-ari nga daw. <laughs> Ayan guys. <laughs> Makakarating ba? <laughs> Hindi, hindi naman nag-subscribe sa atin yon. <laughs> Uh, sana. Sana all. <laughs> Sana all. <laughs> Ayan guys, mamaya ulit. Ha? Ayan. Kuha kami ng hipon guys. Ito. Malalaki.
Ano ba? Ano ba ito?
Pareha lang yan. Walang pinagkaiba yan. Ayan. Magkano itong ganito? O, ito daw. Ay, masusunod ang amo. O ma'am, hawakan mo ma'am.
thirty dollars.
Ayan.
Isang libo.
Isang libo.
Ha?
Isang libo.
Isang libo din to. Pacific White Shrimp.
Ah, one, one, two.
Mm. Ay, one two. one two sa Pilipinas. Palaging kinukonvert na niya para hindi na ako mahirapan. Tsaka yung mga nanonood para hindi na mahirapan. Converted na ha.
One, two, one, two.
Oh, one two daw, one two. Oh, sige. Para magkano yung kangkong?
Okra, akin din yun.
Okra at saka ano?
Kaya, okra.
Oo, oh, nadoble na yung okra ko.
Hindi, na, natanggal na.
Ito, ayaw mo. Ayaw mo kasi ng kak...
<laughs> Magkano yung kangkong?
six ninety-nine, seven dollars.
Grabe. Guys, kangkong guys. Ayun oh, kangkong. Chinese kangkong.
two hundred eighty.
two hundred eighty dollars to to. Oh, Philippine money.
So, six dollars, grabe. So, yan guys, para alam nyo. Oh, wag na natin pahabain guys kasi mahaba na yung video ko. Mamaya uli. Ayan na guys, tapusin na namin yung sa amin.
Lang, one thirty-seven.
Ayan.
Wala na, kuya?
one thirty-seven daw, one thirty-seven, ano?
Less
Wala na ba, be? Wala na daw? Oh, wala na.
thirty-seven, less ten percent off.
Buti na lang wala na kasi wala na rin pambayad. Sabi ko nga sa inyo guys, dito walang cash, puro utang, card.
one twenty-three na lang, kuya.
Asa yung asa yung ano ko? Isa kong isa kong ano phone nandoon yata sa sasakyan. Sandali lang, kunin ko lang yung phone ko guys. Habol pa na siyang turon, oh. Turon, turon. Ayan, turon. Turon na nakabalot. Ayan. Saba.
May, may lang, may, pareho te. May lang, oo.
Magkip. Mali. Eh, kuha lang kasi siyang kuha eh.
May lang ka na.
Ay, buti na lang eh meron tayong ano, nag-guide.
one twenty-nine seventy-nine, kuya.
Ayun. One ano na tayo?
one twenty.
Oh, one twenty-nine guys. Ayan. Baka sabihin nyo, nagkukwento lang kami.
Da, ah, one forty-two siya, tapos na less na yung ten percent off.
Oh, one forty-two, nag-less less than ten percent. Laking bagay na rin yun. Ayan.
Ah, utang po.
Ah, syempre, utang. <laughs> Utang.
Utang, okay po.
Syempre, utang. Ayan, okay na tayo. Ayan.
May sa na ate, masarap yung mangga.
Ay, ayan. Ayan, guys. Ano na tayo? Nakautang na naman tayo. Alam mo naman tayo eh. Tanong nga dito, cash ba o utang? Utang tayo. Diyan tayo magaling, utang.
Salamat po.
So maraming salamat. Yan guys. Putulin mo. Ah, hindi natin pahabain. Ayun. Ah, wag niyo.
No, yung may-ari ng store.
Kasi ano, na, na, na-video ko na rin yan. Baka hindi niya maintindihan. Tagalog pa naman salita natin. Ay, oh, huwag mo pahirapan ako.
Di, English, Englishin mo.
Nahihirapan din ako. Ano ka ba? Hanggang Tagalog lang tayo. Baka mamaya, dumugo ilong natin. Ayan guys, don't forget to subscribe, like, and share. Pakiclick at notification bell para update kayo sa mga bagong videos. God bless you guys!
Cause anything worth doing is a tough Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive.